Good morning po. Ito po ngayon ang update para po kay Iron. Sa lahat po na nagtatanong kung kamusta na po ba si Iron. Dahil nga po nung mga nakaraan po, napag-alaman namin na may diferensya pala si Iron sa kidney at liver. Kaya naman ayan po, kinukuhanan siya ng dugo. At napakabait naman po talaga ng mga alaga namin, lalo na po si Barako, si Iron. Kahit po bihira nilang makita yung isang tao, kahit hawakan sila ganyan, yapusin, hindi po talaga sila nagagalit. Kaya hindi po sila mahirap injectionan pagdating sa loob ng vet. Kasi hindi sila katulad ng iba na nagwawala. Sila po nakaganyan lang, nakarelax lang. Kahit yakapin sila ng mahigpit, okay lang. At ito na po yung resulta ni Iron, sabi ni Doc Hamir.
Ah, mataas pa rin po creatinine.
1.3.
Hmm.
ALT, amylase, BUN, normal. CBC, okay. Si Crea lang.
Ah, kaya lang.
So far kasi 1.6 accepted, pero sa amin kasi we follow kahit 1.3 man lang eh. Tutuloy mo lang talaga yung sambong. Pero sa ALT niya okay, sambong ka na lang talaga.
Sige po.
Pero yun na lang i-monitor mo always. Pero I think kailangan tuloy-tuloy ka sa... Pwede ka mag-renal food.
Okay.
Yun na lang pagkain niya. Para at least mapababa natin. Para pwede.
Mm.
Kasi female to eh. Okay ba yung mga inopera mo? Wala namang problema.
Okay na po. Okay na. Makaka na siya.
Sige. Ganun.
Masigla na. Mm.
Ganun muna. Ituloy nyo lang. Magsambong lang kayo. Tapos try kayo mag-renal diet na lang, ha?
Okay, thank you.
Sige.
Okay. Magandang gabi na po sa inyong lahat. Ayan. Ngayon po ay ginabi na po kami dahil binalik ko po bumalik po kami ngayon ni Iron dito sa vet para po sa kanyang check-up ulit, follow up check-up. Kaya na ngayon po naging findings po sa kanya, yung creatinine niya po medyo mataas pa rin po, kaya yun po yung ating bibigyan ng medical attention. Yun po yung kanatin niya. Kaya ito po yung mga pandiet niya, bumili po tayo ng renal tsaka ng sambong para daw po mapababa yung kanyang creatinine. Hindi naman, kumbaga sabi po, hindi naman daw masyadong mataas kasi nasa 16, kumbaga nasa average siya, pero kailangan daw po at least kahit mga 13, umabot man lang daw ng 13 yung kanyang creatinine para po masabi na medyo normal, na normal po yung kanyang creatinine. Na masabing mababa po yung kanyang creatinine kasi pag 16 daw po medyo mataas pa yon. Kaya ito po, magda-diet muna si Iron ulit ng kanyang renal food. Kaya ayan po, kami po uuwi na. Maraming po salamat sa lahat po ng mga sumusuporta po sa amin. Maraming maraming po salamat. God bless. Ingat po.